Sorry ass DJ.
Okay guys, dito kami guys sa ano, sa Niyugan. Kukuha kami ng saging tsaka nyog, buko. Yan, dito kami kila Johnny Alday.
Wow.
Yan guys. So ito sa probinsya namin guys, maraming pag nasa ano kami, yung halimbawa makita namin yung mga patay na nyog guys. Yan, yung tangkay nito, tawag ito tangkay. Hinihila namin to. Yan oh. Kasi para luminis yung ano. Yan oh, para luminis yung tawag nito, yung puno. Yan, tigas pa. Tigas pa tayo. Dito pa tayo pupunta guys. Yan. Dito tayo sa ano, marami palang ano dito. Mga saging. Ito po. Ayan na po. Punta na dyan guys. Ito nakakamiss ang probinsya guys. Yan. Ang daming makahiya oh. Ito yung makahiya dito. Yan. Ang dami niya. Pag nasa probinsya ka talaga guys, sarap ng ano. Presko yung hangin. Yan oh. Yan, may mga saging dito na bunga oh. Yan, tapos may puputulin na kami dito guys na ano, na buko. Ito si ate. Si ate yung sniper namin dito ng
Tingnan mo kung alin ang puno.
spotter namin ng mga pwede nang putulin. Yan si Johnny Alday. Guys, ayan ang puputulin na. So yan, magulang na yung
Bumagsak, tutoy, maturog.
Hello po, naputol.
Ayan guys, oh.
Tama na ang isa.
Marami na po yan isa.
Tama na, tama na ang taga. Ako na ang tataga, saluhin mo. Pahila ha ang
Alin po sasaluhin namin yung ano?
saging. Sasaluhin sa ano, dun sa pinakapuwitas, igaganon.
Oo.
Hihila. Ako na, ako na. Doon ka na.
Oh.
Sige po, kasi di ko alam paano saluhin niya. <laughs>
Sasaluhin. Tingnan mo kung nakababagsak.
Ako na, ako na.
Payat pa yata.
Hindi, mataba na.
Kuya Johnny, hindi mo kaya tasaluhin yan.
Eh, iiwas lang naman sa ano yan eh.
Hindi pa slanting naman yun. Ay, di dito to'y ang bagsak.
Okay.
Sige nga kung ano guys. Ito sasaluhin daw ni Kuya Johnny yung ano guys.
Oh, ayan na, dandaan na.
Sige, wag ka talaga yumuko ah. Pag yumuko ka, sigurado sa ulo mo.
Huwag kang
Ayan na guys, ayan na, ayan na.
Wala, abot dito.
Ayan na.
Hayaan mo siya.
Ayan na, pabagsak na guys. Ayan na, ayan na, ayan na.
Sasandal sa isang puno, sumandal.
Okay lang, maganda nga yun.
Yan, sumandal sa isang puno guys.
Huwag kang magpapatama sa puno ha. Katawan ng saging.
Ayan na, ayan na.
Yan, maganda. Hindi bumagsak.
Yun. Bumagsak doon sa kabilang puno. At least hindi siya na ano yung bunga niya.
Hindi niya sira.
No?
Ganyan lang. Oh, ayun.
Yan, magkaroon na kami ng pasalubong guys.
Ituloy mo sa gitna.
Wow.
Isa pang maliit.
Doon na kami.
Meron daw din ay mataba pero maliit.
Yan. Dami na po yan.
Tama na yan.
Dami na po yan ate.
Ay, isang maliit ito para dalhin mo sa inyo.
Ay, sa bagay doon kay ano, sa kay boss mo.
Lang.
Hindi na eh. Paano bibit-bitin ko sa jeep? Maglalabang lang ako.
Pwede yun. Kahit mga dalawang piling. Oh. Di ba mas
Hindi na. Okay na.
Ay, isa pa, ay ikaw.
Sa inyo ni Adling yan.
Ay, si ano, yung isa.
si RBM?
Hindi na yun.
Oo, aray, aray na. Hati-hati sila. Aray, kunin mo rin isa.
Sige, dito na lang ako magdadala din ako dito.
Baka hindi nyo mabuo dala ha.
Sa akin, okay na dalawang piling.
Oh, dalawa lang sa'yo, yung matara kay Abling.
Oo, Laguna lang siya.
Oh, ako hindi.
Ay, yung isa. Yung may, sino ba yung RBM?
Si RBM.
Aray, aray, kukuha mo ng maliit.
Ewan ko kung gusto nun.
Aba, ay, wala. Pag naroon na, gusto na niya yun.
Oo. Basta magdala ka na lang Kuya Johnny kasi
Nakita ko hindi.
Oh, mayroon ng sasakyan.
si Madam Iba.
Ala, hindi na.
Mari naman si Ate Lala. Hindi, nakita ko nga. Ay, wala.
Ang dami pala dito guys. Oh. Daming may mga bunga dito na ano.
Nariyan na sila.
Yan, marami kaming ano dito guys. Maraming saging. Ang problema guys, ito ngayon nagtatanungan kami kung sino yung magbibitbit. Kasi hindi naman lahat na ano, may sasakyan. Ida-drop lang kami ng sasakyan.
Ayan, pa nga.
Ah, ito maliit.
Kasi si RBM, ano lang yan, Guadalupe lang yan.
Oh, huli ka. Pero di kulong.
Ay, Guadalupe Makati.
Huli ka, pero di kulong.
Yan. Nandito si ano, RB, si Abling.
Oh, ito.
Ayan si ano, oh.
Saging-saging muna.
RBM Venture. Ayan boss RBM. Ayan oh.
Ito, Nilo, sambutin mo.
Si Kuya Johnny rin sasalo niyan. Siya ang sumasalo kanina eh.
Ibabagsak yan.
Galing ni ate mag ano, putol eh.
Saan babagsak?
Dito. Sa gitna.
Hindi ko makita eh.
Sabi, pinutol mo yung mali.
Ay, hindi ko makita kung saan babagsak. Baka ako mabagsakan.
<laughs> Siguro, takbo lang kagad pag
Takbo naman na, babagsak na yun.
Yan na. Lagot na.
Hindi pa.
Hindi ni babagsak eh.
Dito, dito.
parang nakasandal sa ano.
Hilahin mo.
Diyan yung babagsak. Yan. Sabi sa'yo, di ko babagsak.
Ayun yun na.
Wow!
<laughs> Ang galing sumalo ng unggoy.
Maliit pala.
Maliit.
Dito ang taba dun sa katawan.
Hayaan mo na, pwede na.
Pwede naman yan.
<laughs> May unggoy.
Pa dyan.
May unggoy kaya magaling sumalo. <laughs> Salong-salo niya yung bunga.
Kailangan na. Kalahati na.
Eh, kaya mo palang bitbitin ito, Nilo.
Ayan. Ngayon ko lang nalaman guys. Ayan guys, si Johnny Alday. <laughs> May lahing unggoy.
Doon meron sa papunta ron. Gusto niyo pa? Meron pa ron.
Kayang-kaya na ito ni Nilo. Oh.
Si Kanila lang naman ang mag-aano niyan.
Ay, buong. <laughs> Tanggalin si babaw, no?
Kayong dalawa.
Ayun na.
Hindi na.
Maliliit na yun sa baba, Kuya Johnny.
Tama na yun.
Kuya Johnny. Yung malalaki lang, Kuya Johnny, ang dalhin ko na bunga.
Tama na. Ayun.
Ayan oh, yung maliliit sa ilalim, pabigat lang yan eh.
Boss Johnny, malalaki lang.
Ba't mali ah?
Ayun, nasa ibabaw.
Gulang.
Nasa ibabaw nga.
Gusto niyo pa? Meron pa rin malaki.
Ayun guys.
Hindi na.
Kakaiba itong saging na to.
Tatanggalin na lang doon.
Itong nasa ibabaw.
Tama na.
Pagdating doon, tatanggalin.
Ayan guys. Oh. <laughs>
Pino.
Yan na lang sa loob lang.
<laughs>
Yung maliliit na sa ibabaw, tapos yung nasa baba, ay gitna, yun ang malalaki.
Pino.
Kaya pipiliin lang yung malalaki dyan kasi sa biyahe, pabigat lang.
Meron nga dyan, bye-bye gilid yung bakod. Meron pa. Tanong mo sa kanila kung gusto pa. Gusto niyo pa?
Wag na po para ano, para sa susunod na may hindi.
Okay, Albiin, magdala ka ng saging, di ba?
Para gumulang pa.
Marami pa yan, kada nata lang.
Okay na po. Te, okay na po, te.
Meron doon mga magugulang, ay lalaking buhay yung gilid.
Oh, tama na po yun. Sa sunod po.
Para
Pawaan ng Diyos, eh, makabalik pa kami dito, marami pa kaming, magdala na kami ng 10-wheeler. <laughs>
Ayaw niyo nang
Ayaw niyo ng boko, ako ang aakyat.
Hindi ka nagdala ng paluke?
Ay, hindi pala ako makakaakyat.
Sa susunod na uwi nyo, malinis na to. Pabubumba ko to eh.
Oh, wala na pala. Oh.
ay, papaano mo na to?
Hindi, yung damo lang, bubumbahin.
Ah, damo.
Para hindi madumi.
Kuya Johnny, susungkit tayo ng boko.
Ang linis na nito pag ano, no?
Oo, ganun ang ginagawa ko, pinabubumba ko.
Sina, kahit...
Kaso nga. Tutoy ang itak.
Magbuko pa.
Oo.
No.
Nagbubuko pa daw.
Dapat ba hindi malago yung damo na dinaanan?
Naroon pala si Glenn. Ayun.
Ito yung mga buko dito guys oh. Kasi ang taas naman ito.
Mabata pa eh.
Ito magulang na ito, hindi na pwede yan.
Mababa pa nga yan, Nilo. Makita mo yung mga niyog dito sa Quezon.
Oo, ayan. Oh, pinatumba ko na yung ang tawag nila ay layog na. Yung
Oo.
Yung ano na,
matanda na. Hindi na maabot ng kawit, pangawit.
Layugan ah.
At pinagpabakod ko niyan. Pinakulong ko na.
Ito, Nilo, kalahati lang yan.
Yun daming nyug oh.
Hindi pa nakawit.
Yun oh, daming ng nyug guys.
Paulit, wala pa yung nangangawit ko.
Mas madaming tayong yun sa ibaba.
Mas marami kami doon sa inalsa namin.
Nagpabuko nga nung isang araw eh. Sayang sana kung may nagpabuko din, hindi naaakyat, hindi nakakawit.
Ay. Sarap ng ano guys. Yung sa tabi lang ng kalsada yung nyugan dito nila ni ate guys oh.
Gusto niyo, dali niyo yan. Ano?
Ano po yun?
Yung saging.
Saging.
Gusto niyo pa?
Niya ka na oh.
Oy.
Ikaw RBM kasi may sasakyan ka naman eh.
Tutay!
Ano sasakyan?
Ano, kaya niya?
Wag na ma'am, wag na. Wag na. Ano sasakyan? Ibot, kala mo naman.
Hindi para ano, pasalubong mo doon sa may-ari ba?
Hindi, may isda na ako, wag na. May isda na eh.
Ah.
Para sa sunod, ano na yan, hinog na pagdating.
Sige.
Oy, kanilo, asan panungkit?
Wala eh. Walang susungkit eh.
Ayan! Akyatin mo na lang.
Hala, akyatin mo daw yan, oh.
Eh, ito, diyan ka umakyat.
Ah, sige.
Oo, mababa yan.
Ayan, dyan.
Dali, bibidyohan kita.
Dyan, ito.
<laughs> Uy, stand mo yan, kabay.
Ha? Kuya Johnny, akyat ako. Ito, mababa lang oh. Kayang-kaya ko to.
Oy, walang ano yan.
Oh, okay lang to. Kaya ko na to.
Walang hagdan.
Oh, kaya ko na to.
Ano?
Ay, Totoy, aakyat daw si Wingwa.
Hawakan mo to.
Pag
Wala silang bilib sa akin guys. Itong puno na to. Kaya ko yan.
Where? Nakapantalon ka kaya? Tsaka wala ka naman itak.
Ibigay mo yung itak.
Te, pahiram mo ito.
Matalas ba? Baka mas matalim yan. Aba, ay karit ay.
Hindi, ayos na ho yan para ano.
Pwede naman nguso lang ah. Yan. Sige, yan tama-tama. Linisan mo muna yan dyan.
Uy, balik na tayo.
Ay, ay, naku, madadala yung magulang na yan.
<laughs>
O, wag mo muna, wag mo galawin yan.
Hoy, magulang yan, hindi yan!
Sige, sige. Pero hindi yan buko. Sige, kunin mo na.
Yan, aayon ka.
Ayan, panungkit.
Oy, oy, oy. Ano?
Panggata na yan.
Oh.
Maakyat na nga daw siya ibang.
Huwag na yung panggata.
Hindi, yun nga ang dinadala niya eh.
Oh, ayan ang tunay na unggoy, oh. Aakyat.
Oy, mahirap yan, nakapantalon ka.
Kapantalon ha.
Hala!
Meron pa nangunguha dito ng buko. Ayan ang tunay na unggoy, umaakyat. Oh. Ay, ba't na gayon?
Toto yan, ibigay mo yung itak na yan.
Ay,
Oh,
Ano, Nilo, hindi na kaya yan.
hindi yan hagdan nilo ha.
Batang Mindanao.
Tingnan ko alang pipiliin mo may
Ayun, yun ang buko na, buko. Ayun, tutoy turo mo.
Yung nasa silangan.
Yun, dalawa yung, dalawang yan.
Ta?
Oo. Ay, apat. Huwag mo ibagsak.
Ano nga yun? Yan po ay ano, para sa mga marunong lang, hindi pwede sa mga bata.
Yan, maglinis ka dyan.
Yari ang buko ni ate sa saging.
Okay lang.
ASPG, bawal gayahin. <laughs>
Ang kupras daw yan.
Hoy.
Baka kaya pa niya.
Oh. Kaya ka pa, hindi yan, yung ganong ka, anong puno, kababa niyan eh.
Hindi, yung panungkit.
Ayun oh.
Challenge.
Ayan ang dapat, oo.
Kagaganda ng bunga.
Oh, paano ba yan? Challenge ka ni Kuya Johnny.
Ito ang iyong sungkitin. Bukong buko.
Parang yung ano, parang yung nanguha ng buko.
Ang ganda nito.
Kuha, yung camera pala nakagayon lang, oh.
Ah.
Parang malabo, maano sa ilaw.
Yan.
Hindi tamaan yung tangkad.
Yan ang tunay na unggoy.
Bakit kinuha mo pa yung magulang?
Kasi kanina pa yan salo ng salo ng ano, ng saging.
Tangkad.
Dito ka, sa parte dito, may kita mo ito.
Hindi, sa kanila ni ate yung panggata kasi mamamatay na yan.
Yan.
Yan, oo.
Nabali na kasi yan.
Yan, yan, tama. Sige.
Yan mga
Pwede na magkupra.
Yan, yan.
guys,
Lumalas po. Hindi, ano, nakatama na kanina yung talim. Yan. Tala.
nakapilipit yung ano mo. Ngalay na ngalay na ngalay na ngalay na ngalay na yung ano natin guys, tagasungkit.
Ngalay na.
Akala ko yung camera mo. Alay na alay.
Kasama na rin yun.
Ngalay na ngalay na yung tagasungkit natin, no? Hindi matatamaan niyo yung buko. Ayan, marunong pala kayo mag-ano ng ano ha, magtanim kayo dito pagbalik ha.
Nabili ko ito ganito na.
Ah.
Hindi na namin tinanim.
Ah, may mga puno na talaga.
Kaya na ako na ito nabili bago mag-pandemic.
Kung doon sa ibaba, wala naman tayong mababang.
Doon sa ibaba.
Meron kaming gandun malawak.
Ang dami doon, doon sa kabila. Yung dati namin tinirhan.
Maraming ganyan.
Ah, doon, meron sa kabila.
Malawak, mas malawak dito.
Ah, ito mas maganda.
Ano yun eh, ilang ektarya, 2 ektarya.
Saka may mga kamuting kahoy doon.
Ayan Kuya Johnny, tama yan.
Ito maganda, ano ng mga kamuting kahoy, ano?
Oo, ito, yung
Babae ng lupa.
Ala, si Tutoy.
Si, ayun Kuya Johnny, natamaan na, nabugbog na yung ano.
Yan.
Yan, yan. Yun.
Yan. Ah, buko nga.
Galing.
Lag din.
Ayun pa isa doon, banda ron.
Oh, mabagsakan ka ng kawit.
Ayan, maganda.
Oo, ang ganda nga niya. Ayun pang isa ah, banda ron.
May nag-iisa.
Saan?
Ay, dito sa kabila. Dito ka naman.
Oy, magsalita kayo kung magdala kayo para hindi yung kuha ng kuha Kuya Johnny, walang...
Oo, sa iyo.
Ako magdadala.
Ayun na lang ang marami na iyo.
Magdadala ka?
Oo. Para oh, isang
Ah, yun.
Yan, niyog yun.
Yung isa, tanungin mo. Yung isa, tanungin mo.
Ito.
Oy, boss, buko.
Hindi yan, niyog na yan. Aring nasa kabila.
Hindi, buko yan, Tutoy.
Buko ito.
Kahit isang piraso, ayaw mo magdala?
Mas, ano.
Buko ito.
Buko ba yan?
Hindi, naisda na ako eh.
Oo.
Eh, ano gusto mo? Yung soup number 5.
Kainin mo na dito.
Sige lang, mamaya, hindi pa naman
Magdadala din yan, nahihiya lang.
Hindi.
Ayaw mo na may sabaw.
Iinom ako dyan sa baw.
Oo.
Buko ba yan, Kuya Johnny?
Oo, buko yan.
Alangan.
Sabaw lang din habol ko din.
Ala, niyog na.
Nyug niya na yan eh.
Sabi ko sa iyo, magulang na yan eh.
Pero hindi pa na ano.
Yung nasa kabila ang buko.
Magulang na yan, Kuya Johnny.
Ay, sabaw lang naman ang kukunin eh.
Oo, tama na yan.
Okay. O, doon nyo na, dito o doon sa bahay nyo bubuksan.
Ayun pa tatlo ah, ayun oh.
O hindi, yung akin dadalahin ko. Doon ko na bubuksan.
Ako, hindi, dadalhin ko na lang yung sa akin, tali ko lang.
<laughs> Wala kayo rin.
Tapos, tapyasan ko lang siya ng balat, palitan ko.
Bawasan nyo ng balat. O, tayo na.
Banatan mo na.
Okay na yan, dalawa.
Wala, tatapyas ko pa. Baka kulang. Akin yan.
Tagdalawa kami ni Manay. Okay na, ako magtapyas.
Ay, hindi na.
Nasa itak ko tayo.
Ayun.
Bitbitin mo na yan.
Yung isang itak.
Yan guys. Yan yung nakuha namin guys.
Kulang ko to.
Hindi na to pwede yung isa kasi na.
Yung dala mo.
Nakay Nilo, Nilo, asan yung kalawit mo kanina?
O, dalawa sa'yo, akin yung tatlo.
Ayun. O, ayun. Tatlo yan.
Ay, hindi ko pala na.
Ayun, ate Lala.
Tama na sa inyo yan.
Banatan mo na kanino.
Kung magdadala na rin
Yan.
Tama na.
maganda.
Dali, tapyasan mo na.
Oh, dito na para hindi umano yung ano, kalat doon.
Tatapyasan eh, hinawakan na lamang.
Sabagay.
Ay, hindi naman pala niya babalatan. Ano lang.
Oh, hindi. Babawasan lang yan.
Ah.
Parang yung may-ari, madam. Bawas.
Batang Mindanao.
Ay, dadalhin ko na rin. Doon ko na ibibigay sa inyo panggata niya.
Sige ho.
Ayan.
Yan, pati yung ano, mga ganyan. Hindi yan ano, makapal ang ano yan, balat.
Hindi kasi nakikita mamaya baka lalabas yung laman eh.
Yan yata yung ano eh, magulang na eh. Inuna mo.
Hindi, ano yan. Buhok pa yan. Parang nagpaparinig ka na naman eh. Porque yung nagbabalat ganyan na.
<laughs> Matanda na. <laughs>
Mabunot na, mabunot.
Yun ang sabi nila, matanda na, pero tingnan natin.
Tingnan natin sa performance.
Tingnan natin. Halata talaga itong hindi mambubuko oh.
Iwanan na tayo ng may-ari ah.
Tapos sabay bibilhan ni Nilo yung asawa niya ng langka. Ah.
Yan. Tama na to.
Manghingi kayo ng langka doon, oh.
Doon sa daan, meron yan.
Kaya Ate Susan,
Iganon mo. Iganon mo.
langkang hinog.
Ayan.
Yan.
<laughs> Manghingi talaga.
Doon, doon pala kay ano, Ate Susan, ang dami dong langka.
Para hindi ka.
May inaano daw doon eh, langkang hinog.
Kanilo?
Hinog?
Oo.
Oo. Sabi mo ganun kapatid ni Kuya Johnny, may nangangamoy na dun eh.
Hapon.
Wala yan. Makapal lang.
Dapat nakapatong to na nadudumihan eh.
Ayan guys, yung mga unggoy.
Doon no, sa niyog.
Maano lang kasi mapurol.
Yan, pati saging, pati buko. <laughs>
Pwede na to. Manay yung sa'yo, wag nang ano ha.
Wag na, maitak naman ako dun.
Wag mo nang ano, tanggalan na.
Bahala kayo kung hindi na.
Tanggalan mo na lang ng puwet, Kanilo.
Baka naman.
O, para gumaan-gaan, baka mabigat yung ano.
Yung puwet, tanggalan mo na lang ng puwet lahat.
Eh, akin man okay lang kahit hindi na.
Ayos ba to? Yan, ito na lang.
Tanungin mo, ayos ka ba dyan?
Abot ka.
Kanilo, ayos ka lang ba dyan?
Eh, mga ano pa yan?
<laughs>
For ano?
Oh, si boss, oh, paturo-turo.
Ilan ta?
<laughs> Paturo-turo na lang.
20 years ko yata hindi ito nagagawa.
<laughs> Si Gabling naman, oh.
Pala.
Video lang. <laughs>
Yan guys, maraming salamat sa inyo lahat dyan guys. Sana wala kayong sawang manood sa aming YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. God bless us all. Bye-bye.